Guys, ayan oh guys oh. Guys, ang lamig na guys. Gantong weather na sa ano. Oh. Oh. Ayan guys oh. Lamig na guys, naka t-shirt lang ako, malamig. Guys, ayan oh. Guys, bumigat yung katawan ko ngayon kasi nagpa-flu shot ako. Nagpabakuna ako ng flu shot. Okay naman, medyo ano lang yung medyo yung tusok lang ng karayom yung maga, tsaka medyo konting bigat lang ng mata. Other than that, okay. Guys, ayan oh. Nilalakaran ko. Bye guys!